Worst band in history daw ang Creed? Ang kalit nga pagsikat sa bandang Creed tungod sa ilang sunod-sunod nga mga hits like With Arms Wide Open, My Sacrifice, Higher ug uban pa. Mao sab kadali ang pagka-down sa banda sa kalit nga panghitabo. Ngano kaha? Naunsa diay? Tara, istorya ta.
Hello, my friend, we'll meet again. It's been a while.
Nagsugod ang banda nga Creed atong nineteen ninety-four sa kaning duha ka classmates nga si Scott Stapp ug Mark Tremonti. Kay pareha man sab sila hilig sa music, di man sab pwede sila rang duha magtiwas sa ilang binuhat nga mga kanta. Maong niabot ang time nga nagkuha sila bahista nga si Brian Marshall, drummer nga si Scott Phillips ug isa pa ka gitarista nga si Brian Brasher nga wa ra sab nagdugay sa grupo ug nihawa ra sab. Padayon ang upat nga nabilin under sa pangalan nga Naked Toddler ug medyo whack daw ug dili kayo trip sa mga tao. So giilisa nila ug didto nila nakuha ang pangalan nga Creed sa dating banda ra sab ni Brian Marshall nga Mattox Creed. Ana si Scott murag okay ng Creed part ba? Ana sab si Mark Tremonti, aw okay oy. Tukar sila sa mga bars ug okay gyud sab ang resulta. Na-discover sila ug gi-manage sa tag-iya sa isa ka bar nga ilang ginatukaran nga naa sab diay promotion company. Nindot gihapon ang resulta ug sikat na sab ang ilang mga kanta sa Florida hangtod sa niabot kang Madam Diana Meltzer sa Wind Up Records ug gipapirma sila kontrata. First album nila is ang My Own Prison and bam, number one sa Billboard Hot Mainstream Rock Tracks. Ana pa ang Billboard nga sila daw ang pinakauna nakabuhat ani nga bisag bag-ong banda sila, wala kayo exposure, is nakahalin gihapon og six million copies. Nasundan sa ilang ikaduhang album nga Human Clay ug naa sab to diri ang kanta nga Higher nga nag number one sa rock radio charts for seventeen straight weeks. Ug ang mismong album nag number one na sab sa Billboard two hundred ug nihalin og sobra kapin ten million copies.
With arms wide open under the sunlight.
Aw mao niya kanta naghatag sa grupo og Grammy Award as Best Rock Song of two thousand one. Di na mapugnan ang kasikat sa banda, daghan nag mga shows, concerts ug sunod-sunod nga mga projects. Ug di gid daw nila ay kalimod nga nabag-o gyud ang ilang mga kinabuhi tungod sa ilang success nga nakabot. Hangtod sa niabot ang time nga nagkaproblema ilang bahista, nadaot sa inom ba, ambot yun sa mga pagkainom oy. So ana si Scott Stapp, pre, parehab sa siguro ka. Pero ana si Brian Marshall, hay rehab, di na kinahanglan pre oy. Ug sa mga sunod nga projects, wa na nakaapil ang bahista nga si Brian Marshall. Kay murag nalulong na gid siya sa bisyo ba. Ug ang gipagawas lang nila Boss Scott nga nihawa ra siya giya para di sa badaot ang image ba. Amigo ba ya? Naka-release na sab og third album ang grupo nga Weathered ug naa diri ang mga kanta nga One Last Breath ug My Sacrifice nga nag number one na sab sa Billboard two hundred for eight straight weeks. Ug base pa sa records, ang Creed lang daw ug The Beatles ang nakabuhat ani.
If I had just one wish, Only one demand.
Tours na sab ug mga shows, pero sa wala damha nga panghitabo, na disgrasya si Scott Stapp sakay sa iyang kotse. Para masurvive ang ilang shows ug concerts, sige siya inom og mga painkillers. Ang nakapait lang kay na-addict siya ani, sabayan pas grabe sab nga inom. December twenty-nine, two thousand two, sa ilang concert, dili na makakanta si Boss Scott Stapp kay grabe na kahubog ug grabe na sab katama sa iyang medications. Siyempre, dismayado ang mga fans. Ang upat gani ani nag-file pa gid og kaso sa iyaha. Pero kaluy-an ra sab nga na-dismiss ra ang kaso ug ang gibuhat sa iyang mga kabanda nangayog pasaylo in behalf of wa na mao nga Scott Stapp. Ug atong two thousand three, hapit gyud niya maimpas ang iyang kinabuhi kay naglaklak siya isa ka botelya nga Jack Daniels ug nakation na sab ang pusil sa iyang ulo. May gani daw kay nakit-an niya ang picture sa iyang anak kay wa pa daw aw. Nganong gusto tuod siya magpakamatay? Kay gusto daw niya magpaka Kurt Cobain. Nga pagpakamatay ni Kurt Cobain, misaka pagsamot ang sale sa ilang album ug basig mao daw hinungdan nga mas malipay pa iyang mga kabanda ug team. Naa pa gyud for today's video ato ni gawas ani niya nga kauban ang amigo nga si Kid Rock nga nakita nga nagpakaon sila sa ilang jumbo hotdog sa upat ka baby girls.
I know what it feels
Tungod sa mga panghitabo nga di maayo, nihupas na sab ang tan-aw sa iya ug sa ilang banda sa mga fans ug nagdisband gyud sila pag-abot sa two thousand four. Sigon sa survey sa Rolling Stone magazine, nag number one na sab ang Creed, pero this time as worst band of the nineties na ug nahimong most hated band of all time. Grabe no? Nag-reunion sila ug nag-release og ikaupat nga album nga Full Circle. Pero tungod sa mga negative feedbacks kay Scott Stapp, wala na kayo halin ang maong album. Nag-concert sila ug gipababaan gyud nila ang tickets, pero ang istorya, thirty percent lang daw sa tickets ang nahalin. Pero bisan pa man sa halos isa ka dekada nga murag hapit na sila nawad og pag-asa, padayon gyapon ang banda sa hinay-hinay pag-redeem sa ilang pangalan. Ug galing naa na sab sila mga concerts nga nakahanay for twenty twenty-five. Sakit man huna-hunaon nga tungod ra sab sa atong idol nadaot ang ilang mga careers, pero para sa mga tunay nga mga fans, dili mawala ang Creed nga pangalan ug ang ilang mga kanta sa atong kasing-kasing. Ug bisan pa man sa mga failures sa kinabuhi, ayaw kalimot nga every day is a new day, a new hope and a new beginning to start. Padayon ta. Peace out, yo.
Hello, my friend, we'll meet again. It's been a while.